Hello, what's up guys? Ngayon nga ay mag-unbox tayo ng nabili nating aircon resistor block para sa ating sasakyan. So eto na, binubuksan na natin. Ito yung mga kanyang papel. At bubuksan natin kung ito ba ay legit or baka na-scam tayo sa ating nabili. So kasi nga yung ating aircon sa sasakyan ay hindi na gumagana. At nung pina-check natin sa ating mekaniko, yung sabi daw is sira yung kanyang resistor block. So kaya nag-order tayo ng resistor block. At ayan, ito na yung kanyang resistor block. Ino-open ko na siya ngayon at titingnan natin kung yan ba ay legit na gagana sa ating sasakyan mamaya kapag i-try natin. So binuksan natin, ayan, makikita natin na yan yung kanyang itsura, no? Kung mapapansin natin, ayan. So ngayon ay ikakabit na natin yung resistor block na binili natin. So may dalawa dyang screw. So ating tatanggalin lang sa ilalim yan ng toolbox ng sasakyan natin, no? So tatanggalin mo yan yung dalawang screw. Ayan, gamit yung ating screwdriver. Ayan. Kapag natanggal natin, hilain natin at may makikita tayo na parang ganyan. So gagamitan lang natin ng screw. Actually, flat screw dapat yung gagamitin. Ayan, medyo mahirap siyang kunin kung kamay lang. So lalagyan natin or gagamitin natin yung flat screwdriver at saka i-click natin dyan para matanggal yung ating resistor block, aircon resistor block. Ayan. So yung nabili natin, i-compare natin yung kung paano ilalagay. So tama naman. And then itatry natin ibalik kung paano natin kinuha kanina, yan na yung ibabalik natin. And then after that, of course ay itatry natin, no? So na-try ko na, gumagana naman siya. The next step is ibabalik natin ulit. So ibabalik natin yung dalawang screw na tinanggal natin kanina. Ganun lamang po kasimple yung pagpalit ng resistor block, no, sa aircon ng sasakyan. So make sure lang na wag masyadong grabe yung pagbalik natin kasi baka masira yung screw, no?
So yan, dahan-dahan natin na ilagay, ibalik yung kinuha natin. And swerte tayo na yung binili natin na resistor block ay gumana para sa ating aircon. At ngayon ay nagagamit na natin yung aircon. Kasi nga yung sira ng ating aircon ay hindi siya, yung switch niya, no? Yung 1, 2, 3 ay hindi siya gumagana. So sabi doon sa mekaniko, yun yung kanyang sira, yung kanyang resistor block. So dahil yun yung kanyang sira, yun yung binili natin at pinalitan natin. So napakadali lang yung magpalit ng resistor block ng aircon na yan. Kayang-kaya po natin kahit na tayo ay baguhan sa pagkakabit ng ganitong pyesa sa ating sasakyan. So yun lamang po at sana ay nakatulong yung video na ito para sa inyo. Salamat!